Hello guys, kumusta kayo dyan? Magandang buhay! Ngayon guys, ito yung ginagawa ko maaga. Naglinis ako habang nagwa-washing ng mga labahan. Tapos nilinis ko tong aking monstera guys. Tingnan nyo. Dito ko na siya guys. Oh. Oh, diba? Tige dito ko na siya. So, at saka, ito, oh, may new baby siya. Oh, may bago siyang dahon. So, tingnan nyo guys. So, napakalaki talaga yung dahon na yan. Oh, tingnan nyo. Yung kamay ko, di ba? Tingnan nyo. See? Oh. Sobrang liit lang yung kamay natin. Tapos, yan. Tapos, ang maganda dito guys, sa monstera, bakit nagustuhan ko siya? Kasi matagal siyang mamatay yung leaves niya. Kung baga, matagal siyang, ang tawag dito, maging laya. Aabot siya ng years. Aabot siya ng years bago malaya yung isang leaves na ganito. Kaya, ano siya, gustong-gusto ko siya. Hindi katulad ng mga ibang halaman na mamatay agad yung dahon niya. Pero ito, ang tagal niya, ang tagal niya, as in. So, tingnan niyo, oh. See? Ayan, sobrang ganda siya. Sobrang ganda yung dahon niya. Tapos yung problema ko dito is nandun na siya sa, tingnan niyo, nasa wall na siya dumikit. So, minumove ko siya dito yung mga ano niya. Kasi aalis din naman kasi kami dito guys. Nagbabalak ako na paanakin to. Tapos, i-ano ko to siya. Ibibenta ko to siya. So, yung anak lang yung dadalhin ko sa province para hindi ako mahirapan sa pagdala. So, yung mother, ito talaga yung pinaka-mother dito. Tapos may nabigay na ako mga siguro, ilan yung anak doon? 4, 5 na. O, 5, 6. Kasama doon. Yan. Yan. Baby niya galing dito din yan. So, maganda talaga to siya guys. Maganda to na halaman. So, yun lang guys. Nilinis ko siya para naman maging maganda yung dahon. Tingnan nyo. Wala yung oil guys. Wala talaga yung oil. Yung iba nilalagyan ng oil anyway. Pero sa akin hindi ko yan nilalagyan. Tingnan nyo.
Diba? So, napaka ano siyang tawag dito? Napaka healthy siya. Tapos, ang ginagawa ko dito guys, nilagay ko sa soil niya. Napaka-sensitive din talaga nila. So, ang nangyayari, yung nilalagay ko dito is talagang soil lang. Tapos, yung shell ng eggs, minix ko siya sa lupa. Kaya, ayan, mataba yung lupa. Tapos, hindi ko nilalagyan siya ng ano, fertilizer. Hindi ko siya nilalagyan. So, yung eggshell lang talaga yung naging fertilizer niya. At saka minsan, hindi lagi, nilalagyan ko siya ng sabaw ng, yung hinugasan ng, ano, tawag dyan, hinuhugasan ng, yung sa bigas, bago isaing, di ba? Yun. I-ano niya siya, scatter niya siya dito, ilagay niya. So, yun lang guys. <laughs> Nagawa ko lang mag-update ngayon. God bless. Bye!